Dear D J Cory, ginbuy-an ko siya, pero subong, nahidlaw ako sa iya. I let her go because she deserves better. Pero subong, na-miss ko siya. May mga bagay gid man sa kalibutan nga hindi pwede labuton, hindi pwede padayunon. Paano kung uh, gaaway ang pinsar kag tagipusuon? Ano ang sundon mo? May time bala nga ginbasol mo ang kaugalingon mo sa nahimo mo nga desisyon? Hello, D J Cory. Isa ako sa mga followers mo. Kag sa kadamo sang istorya nga nalantaw ko, wala gid nagsulod sa pinsar ko nga maabot man ako sa punto nga ako man ang mapadala sang sulat ko. Nagsulat ako para mangayo sang advice sa mga makalantaw sang istorya ko. Kag itago ako sa ngalan nga Nilo, twenty-five years old. Kag umpisahan ko na ang akon nga istorya. Sa edad ko nga iniya, wala pa ako may nalabot sa pangabuhi. Wala ako sang may napamatud-an sa pamilya ko. Isa lang ako kasimple nga tambay. Kag labaw sa tanan, wala pa experience sa love. Wala pa ko, wala ko pa na-experience ang magsulod sa isa ka relasyon. May mga nangin crush man ako sang high school pero never ako nagkagats nga magpangaluyag o kon magpabalo sang feelings ko. Na-experience ko man ang masunlog o kon matugpo-tugpo sa mga classmates ko pero wala gyapon. Ginaabot abi ako sang kahuya ko. Labi na gid kung ginasunlog ako. Kag labi na gid kung ginasunlog man sa akon ang crush ko mismo. Ang tawag nila sa akon si Mister Torpe. Fast forward to twenty twenty-one, may uh, nagsugid or may nakasugid sa akon nga may neighbor kuno kami nga may crush sa akon. Hasta nga nabalaan ko kung sino. Itago ta siya sa ngalan nga Aisa. Seven years ang uh, kinamagulangan ko sa iya. eighteen years old pa lang siya. Gani isang nabalaan ko nga may crush siya sa akon, nakakadlaw ako sa kaugalingon ko. <laughs> May nagka-crush gid man sa akon pero bata pa. Hindi kami, hindi kami close ha, and we never talked. Hasta nga ginasunlog nami, kung magkilita ay kami upod ang amon mga tropa sa amon nga lugar. Sa umpisa, wala lang sa akon ang mga sunlog-sunlog nila tungod kay mas bata siya katama sa akon.
Pero wala ko gid uh, ginlauman nga sa paglakat sang inadlaw amat-amat na gali nga nagahulog ang buot ko sa iya. Medyo awkward kung magsugataay kami sa dalan kay balaan ko nga nahuya siya. Kag amo man ako. Permi na siya nagasulod sa pinsar ko kag every time nga makita ko siya nagaka-excite ako. Secretly, gusto ko nga permi kami ginasunlog kag deep inside ginakilig ako. Hoping, hoping nga amo man siya. Every time nga ginasunlog kami, ginapunggan ko lang ang mga yuhom ko. Pero deep inside, grabe, grabing mga alibangbang sa tiyan ko. Hindi ko ma-explain ang ginabatsyag ko, kag wala pa ako kabatsyag sang amo sini dati. Basta, isa lang sigurado, gusto ko siya. So nagpadayon ang pagsunlog-sunlog, kag tugpo-tugpo-tugpo samon. Gusto ko siya istoryahon one-on-one pero hindi ko hindi ko makakita sang tiyempo. Hasta napinsaran ko nga mag-chat na lang sa iya. Sa una, nagaduwa-duwa ako tungod nauya ako. <laughs> Mister Torpe gani. Basi bala hindi ako pag uh, sapakon sa chat, isin niya lang or worse, i-ignore ako. Gani ginpanumduman ko anay sang maayo. Days passed, hindi hindi ako mapahamtang, hindi matawhayan ang pinsar ko. Hasta hindi ko hindi matawhayan ang pinsar ko mentras hindi ko siya maistorya. Balaan ko man nga imposible para sa akon nga istoryahon siya in person, gani nagdesisyon ako. Nagpakaisog ako nga i-chat siya. Nag-chat ako sa iya bisan hindi kami friends sa Facebook. Ginpamangkot ko siya kung pwede kami katalk, kung pwede kami ka-chat. Napasmile ako sang reply niya. Namangkot siya about sa ano. Wala na ko nagpaligoy-ligoy pa. Ginhambal ko dayon ang feelings ko para sa iya. Nagduda pa siya sa umpisa kung ano gid bala, kung ako gid bala ang nag-chat sa iya, kay basi kuno gina-prank lang siya sa mga tropa niya. Gani wala siya sang may ginsabat sa mga ginpanghambal ko. Hambal niya lang, hindi ako magpadala-dala sa mga sunlog-sunlog. Labutaw lang na nila, dugang niya pa. Days passed, nagpadayon ang chat namon hasta nga nag-video call siya para kuno ma-sure niya nga ako gid man ang ka-chat niya. So I answered her video call. Nakita niya ko, nakita niya nga ako gid man ang ka-video call niya. Tapos ginpatay niya dayon. Hambal niya, nagapati siya nga ako gid man ang ka-chat niya. Mas nagpadayon pa gid ang pag-chat namon. This time, naga-joke o kung sunluganay na kami. Hindi ko mapunggan ang kaugalingon ko sa pagyuhom kung ka-chat ko siya. Ang weird lang, wala man kami gihapon nag-istorya kung magkita ay kami personal. May time nga daw haluson kami magbugnohanay. Hambal niya, basi kung ano pang panumdumon sang iban, tungod hindi man kuno kami close. Pero okay lang sa akon, bisan sa chat lang kami nag-istorya. Ginpamangkot ko siya kung matuod ba lang may crush siya sa akon. Pero hambal niya, sang una pa daw to. Ginjoke ko siya.
So meaning subong wala na. O kung crush mo man ko gyapon. Ginsabat niya ko. Ambot? With matching emojis. Ginpamangkot niya man ako kung ngaa nadala kuno ako sa sunlog-sunlog. Hambal ko ambot, wala man ko gani kabalo. Basta hinali lang, hinali ko lang niya nabatyagan. Kag never pa ako nakabatsyag sa amo sini before. Ginpamangkot ko man siya kung may ginabatsyag man siya bala para sa akon. Pero pareho sang una, wala man siya gihapon sang sabat. Gani wala ko na lang ginkulit. Then December twenty twenty-one, isa ang lugar namon sa ginagyan, isa ang lugar namon sa ginagyan sang bagyong Odette. Nadulaan kami supply sang kuryente, mga pila ka adlaw. May free charging station dapit sa amon, so masami kami dungan mag-charge didto. Pero wala man gihapon kami nagabugnohanay. Wala sang iban nga nakabalo nga naga-chat kami. Then one time while naga-chat kami, ginhambal niya ara siya sa charging station, nagaisahanon. Hambal ko updan ko siya. Kag ma-charge man ko. Nagpasugot man siya. Dali-dali ako nagkadto. May iban nga tao didto pero hindi namon tropa kag kilala. Gani nagpasugot siya nga updan ko siya. Samtang updanay kami, daw haluson ako magtikab sa akong baba. Kag amo man siya. Wala ako sa may madumduman nga topic sa mga oras nga to. Blanko ang pinsar ko. First time abi naman mag-istoryahanay in person. Gani medyo nailang kami sa isa kag isa. Pero nalipay ko that time. The next day, baw. While naga-chat kami, ginkadlawan niya ko kay kahipos kuno sa akon kung updanay kami. <laughs> Then one day, nagsugataay kami sa dalan kag nagbugnahanay kami. Hindi ko mapunggan ang mga yuhom ko sang time nga to. Hmm. Then isa kagabi, while nag-isahanon ako, ginapanumdom ko siya. Hinali nagsulod sa pinsar ko ang pamala- palamangkutanon kung deserve niya bala ako. Sa pamatyag ko, hindi eh. Seryoso ang intensyon ko sa iya pero nakita ko nga manami ang future niya. Samtang ako, ari, tambay. Wala sang trabaho, wala pulos sa kabuhi. Hindi ko bi gusto panumdumon sang iban nga naga-take advantage ako. Tungod balaan ko nga crush niya ko. Isa pa ka rason, ang age gap namon. Bata pa siya, kag nag-eskwela, teenager pa. Madamo pa siya pwede makilala nga parehas niya, parehas niya man nga teenager. Hindi man ko sure kung may gusto man siya sa akon. Ginapanumduman ko sa maayo kung anong himuon ko. So nag-message ako sa iya. Medyo malawig ang ginhambal ko didto. Kag ginhambal ko nga amo tong last ko nga chat na sa iya. Nag-reply siya, hambal niya, naintindihan niya kuno ako. Hambal niya, bugnohon niya man kuno gihapon ako. Kung magkita ay kami.
Wala ko kabalo kung insakto bala o kung sala ang nangin desisyon ko. Mabudlay kag mabugat sa buot ko ang ginhimo ko tungod feeling ko palangga ko na siya. Pero may mga bagay gid man siguro nga hindi pwede. Ginhimo ko man lang ato para sa iya. Gin-consider ko lang kung anong mas nagkakadapat para sa iya. I let her go because she deserves better. Pero subong, na-miss ko siya. Wala sang adlaw nga wala ko siya ginapanumdom. I don't know if it's just my thoughts that make me think nga hindi niya ko gusto o kung basi talaw lang gid ko. Tapos wala ko lang ginpakigbato ang ginabatsyag ko para sa iya. Dapat ko bala basulon ang kaugalingon ko? Wala ko kabalo kung sano ako makamove on. Pila na katuig ang nagligad pero ari ko Japon daw halo. <laughs> Ginapilit ko ang kalimtan na lang tanan. Kung upod kong tropa ko, gapatawa ako para malipatan ang sakit. Ah. Pero kung nagaisahanon ako, hindi ko malikawan nga madumduman siya. Na-miss ko ang mga time nga ka-chat ko siya. Na-miss ko siya. Gani, Aisa, kung malantaw mo man ni, basi pa man lang. Pasensya lang ko ah. Sa umpisa, daw kadasig lang sa akon. Kaisog, magambal-ambal nga gusto ta ka. First time ko, abi mo. Pero gusto ko lang mabalaan mo nga matuod ang tanan nga ginhambal ko sa imo about sa feelings ko. Salamat nga nangin friends kita bisan sa malipot nga panahon. Pero sa malipot nga panahon nga ato napasadya mo ako. Kag hindi na ina, hindi ko gid ina malipatan sa bilog ko nga kabuhi. Bisan pa nga duha lang kitang nakabalo. Kabay pa nga wala sang may magbag-o sa pag-abyanay ta. Tani maabot ang adlaw nga deserve mo na ako. Kag free na kita nga mag-istorya sa atubang sang iban nga tawo. As friends. Nga wala na nagakailang sa isa kag isa. Salamat kay nangin parte ka sang kabuhi ko. Salamat, D J Cory, kag tani matagaan mo sang tsansa ang akon nga sulat nga basahon sa imo nga Facebook page. Love, Nilo.